Nagsimula ang pelikula ng lumaya mula sa kulungan si Ray, sa labas ay naghihintay ang kanyang G F. Mainit na selebrasyon ang pinangsalubong naman ng mga barkada nito. Isang madaling araw, huminto ang isang armored truck sa labas ng isang donut shop at pumasok ang dalawang security guard. Dalawang sasakyan ang humarang sa truck. Lumabas ang mga armadong kawatan na nakasuot ng body armor at gas mask habang palabas ng shop ang dalawang gwardya. Inalerto ng driver ng truck ang L A P D. Akmang bubunutin ng isang gwardya ang kanyang baril ngunit naunahan siya ng isang kawatan at binaril din ang driver. Binuksan din ng mga kawatan ang pinto sa likuran ng truck at inilabas ang ikaapat na gwardya. Dumating ang L A P D at naganap ang isang barilan ngunit ang kanilang mga pistola ay walang laban sa mga malalakas na baril ng mga kawatan. Apat na pulis at isang kawatan ang napatay at nakatakas ang mga kawatan dala ang armored truck. Sa kanilang hideout, sinaway ni Ray, ang pinuno ng gang si Bosco sa pagpatay sa security guard at sinabi sa kanyang mga tauhan na kailangan nilang ayusin at linisin ang armored truck. Tinanong siya ni Ensign kung okay lang siya. Sumagot si Ray na sila ay mga kriminal na ngayon. Dumating si Detective Nick sa pinangyarihan ng krimen habang nakapaligid sa bangkay ng kawatan ang mga tauhan nitong mga pulis ng L A S D. Ipinaliwanag ni Detective Bocho ang mga pangyayari at napagtanto ni Nick na mga dalubhasa at mga bihasang magnanakaw ang kakaharapin nila. Sinabi din nina Detective Murph at Tony kay Nick na nakatakas sila tangay lamang ang isang walang laman na armored truck. Samantala, si Bosco ay nasa kabilang kalye na kinukunan ng mga larawan ng mga pulis. Sa kanilang hideout, ipinakita ni Bosco kay Ray ang mga larawang kinuha niya at itinuro si Nick bilang pinuno nila. Nakilala ni Ray si Nick. Sinabi ni Ensign na naglaro si Nick ng football sa Timog. Sinabi ni Ray sa kanyang mga tauhan na si Nick ang nagpapatakbo ng Major Crimes Division. Si Danny, ang getaway driver, nang makita ang larawan ni Nick ay tumalikod lang. Patuloy sina Nick at ang kanyang grupo sa pag-imbestiga sa kaso sa L A S D. Naisip nila na ito ay isang inside job dahil alam ng mga kawatan ang tungkol sa isang paglilipat ng pera na hindi naka-schedule sa pamamagitan ng regular na tagadala. Pinaghinalaan ng grupo si Ray, alam nilang nakalaya na eto. Nagtatrabaho sa bar si Danny sa gabi, nang umalis sa bar ang isang empleyado ng Federal Reserve Bank at nakalimutan ang kanyang Fed Access Card. Kinuha niya ito at itinabi saka lumapit kay Mac, isa pang tauhan ni Ray. Nakiinom si Danny kay Mac at sa dalawa pa na kaibigan nitong sina Bas at Alexi. Nandoon din si Nick na nakaupo sa bar at nagtanong kay Danny na nagpaliwanag na ang bar ay pangkalahatang lugar, kahit sino ay malugod na tinatanggap. Tanong ni Nick na maaaring nakarinig si Danny ng ilang mga kwento doon at kinumpirma niya ito.
Pagkatapos ng trabaho, pauwi si Danny nang silipin siya ni Nick sa bukas na bintana ng kotse niya at pinatumba siya nito. Nagising si Danny sa isang kwarto. Lumabas siya ng kwarto at nakita ang grupo ni Nick kasama ang apat na babae sa kwarto ng hotel. Ipinakita ni Nick kay Danny ang isang larawan na nakipagkita siya kay Ray at sinabi ni Detective Gus kay Donnie na kilala nila kung sino siya, nahuli na siya sa kasong pagnanakaw, nakulong sa tangkang pagpatay, at natikita na ng pinakamabilis na pagmamaneho sa kasaysayan ng California. Sinabi ni Gus na isang pagkakamali lang ay babalik siya sa kulungan. Sagot ni Danny sa mga opisyal na ilang beses na niyang nakita si Ray sa bar ngunit hanggang doon lang. Ipinakita ni Nick kay Danny ang isang tato ng kalansay sa kanyang braso na may nakasulat na regulator. Sinabi niya kay Danny na ang ibig sabihin ito ay miyembro siya ng isang pangkat, isang gang ng mga pulis na hindi sumusunod sa mga patakaran. Hindi nila kinakasuhan ang mga kriminal, binabaril lang nila ang mga eto. Sinabi ni Nick kay Danny na wala siyang mapapala sa pakikipagkaibigan sa pangkat ng mga kriminal. Sinakal niya si Danny na umamin na siya lang ay driver at wala siyang alam tungkol sa mga operasyon ng grupo. Sinabi ni Nick kay Danny na ipagpatuloy lang ang trabaho niya at siya ay makikipag-ugnayan. Sinubaybayan ng mga kawatan ang sangay ng L A Federal Reserve at sinabi sa kanila ni Ray na ito ang tanging bangko na hindi kailanman nanakawan. Ipinaliwanag niya ang matinding kahigpitan sa seguridad ng Fed at sinabing mayroong limampu't tatlong beses na pagtatangka at walang nakalampas sa lobby man lang. Ito ang humamon sa kanila na pagnakawan ito. Sa opisina ng L A S D, natuklasan ng mga regulator na lahat sina Ray, Ensign, Bosco at Danny ay nagsilbi sa Marines. Sinuri nila ang mga hindi nalutas na kasong pagnanakaw at nalaman nilang walang matagumpay na mga nangyari sa loob ng sampung taon na ginugol ni Ray sa bilangguan. Sinabi ni Nick sa mga regulator na kung mahuhuli nila si Ray, malulutas nila ang lahat ng hindi nalutas na mga kaso. Si Ray at ang kanyang mga tauhan ay bumalik sa hideout. Pinaaral niya sa mga tauhan niya ang kalakaran ng bangko, na nakatuon sa kung paano ang sistema sa opisina ng bilangan ng pera. Ipinaliwanag ni Ray na araw-araw ay binubura ng Fed ang mga numero ng mga hindi angkop na pera mula sa kanilang database. Sa pagitan ng alas kwatro at alas singko ng hapon ay sinisira nila ang mga lumang pera. Ang mga sirang pera ay kinukuha ng isang kumpanya na namamahala sa basura at dinadala sa tambakan. Sinabi niya na sa opisinang nagbibilang ng tig one hundred dollars, pumapatak na thirty million dollars ang idinideklarang masisira. Kung makukuha nila ang hindi angkop na mga pera bago madala sa makinang sisira dito at mailabas ng malinis, magkakaroon sila ng thirty million dollars na walang maghahabol. Si Danny ay pumasok na trabahador sa isang Chinese takeaway na may mga regular na omo order mula sa mga empleyado sa Fed. Siya ay maghahatid ng mga order at lumakad sa Fed na may dalawang bag na order.
Binigyan ng gwardya si Danny ng access card at pinapasok siya. Inihatid niya ang isa sa mga take-out na bag sa mga babaeng naghihintay sa cafeteria at tumungo sa banyo kung saan itinago niya ang isa pang bag sa kisame. Kinagabihan, si Ray at ang kanyang mga tauhan ay nasa isang restaurant na naghahapunan. Dumating din ang mga regulator at umupo sa isang mesa. Lumapit si Nick sa mesa ni Ray at binati si Danny, na sinabi niyang nakita niya sa gym. Nagpatuloy si Nick na nang-asar sa pamamagitan ng pang-iinsulto sa football team na pinaglaruan noon ni Ray at binastos ang mga babae na kasama nila hanggang sa hilahin siya ni Gus at humingi ng paumanhin sa ngalan ni Nick. Sa hideout, tinanong ni Ray si Danny kung siya ay pulis. Itinanggi ito ni Danny, ngunit tinutukan siya ni Ray ng baril at tinanong siya kung paano niya nakilala si Nick. Tumiklop si Danny at sinabi sa grupo na lumapit sa kanya si Nick at sinabing kilala niya kung sino sila. Sinabi niya na wala siyang ipinagtapat kay Nick at hindi na sila nagkita mula noon. Naniwala si Ray sa kanya at sinabihan niya si Danny na tiyakin na alam ni Nick na ang pagnanakaw ay gagawin ng Biyernes. Nakipagkita si Danny kay Nick sa isang tindahan ng damit. Sinabi niya kay Nick na ang pagnanakaw ay isasagawa ng Biyernes ngunit hindi niya alam kung saan. Pumunta si Nick sa shooting range kung saan nagpapaputok si Ray. Sinimulang magpaputok si Nick na sa isip ay ipakita ang galing niya sa pagbaril. Mabilis nagpaputok ng magkakasunod-sunod sabay alis si Ray. Nainis si Nick nang makita niya ang target ni Ray ay puro bullseye. Pumunta si Nick sa isang club kung saan nagtatrabaho ang kasintahan ni Ray at nanood. Bumaba ang babae sa entablado, lumapit at binulungan siya hanggang napadpad sila sa kanyang apartment. Kinaumagahan, nang pumasok si Ray sa apartment, tumakbo ang babae palabas ng sala at lumitaw si Nick na hubad. Nagkatitigan sila at napatingin sa baril na nasa mesa. Nagpahiwatig si Nick gamit ang kanyang mga mata na damputin ni Ray ang baril ngunit ngumisi si Ray, hindi siya kumagat sa patibong. Sa halip, dinaanan niya si Nick at pumasok sa kwarto. Sa banyo, sinabi ng babae kay Ray na sinunod niya ang bilin nito. Tinawagan ni Nick ang kanyang mga tauhan at sinabi sa kanila ang lokasyon ng susunod na target ni na Ray. Nakuha niya ito mula sa G F ni Ray. Dumating ang araw ng pagnanakaw at sinubaybayan ng mga regulator ang bangko kung saan huminto ang isang van. Lumabas sina Ray at ang kanyang grupo na armado. Nakasuot sila ng bulletproof vests at mga nakamaskara. Pumasok sila sa bangko, pinaputukan ang mga kamera, sinigawan ang lahat na lumuhod, kinumpiska ang kanilang mga telepono, itinali ang mga kamay at tinakpan ng mga bag ang kanilang mga ulo. Inutusan ni Ray ang bank manager na tawagan ang nine one one at sabihin na maghatid ng ten million dollars sa isang helicopter na puno ng gasolina sa loob ng isang oras, kung hindi ay papatay sila ng isang hostage bawat oras hanggang sa matupad ang kanilang mga kahilingan. Sinabi niya na walang pulis na pahihintulutang lumapit sa bangko at papatay sila ng isang hostage kapag may makipag-ugnayan sa kanila na negosyador.
Dumating ang L A P D at ang F B I. Sa loob ng bangko, binuksan ng manager ang vault. Tumunog ang telepono at sinagot ni Ray na naka-speaker. Tinanong niya kung natugunan ang kanilang mga kahilingan. Sumagot ang negosyador ng L A P D na ginagawa nila ito. Sinabi ni Ray na nakapatay lang sila ng isang hostage at ibinaba ang tawag. Dinala ni Bosco ang isang hostage sa likod at isang putok ng baril ang umalingawngaw. Tumawag muli ang negosyador at sinabi ng manager na pumatay na ng isang bihag ang mga kawatan, at papatay ng isa pa kapag tumawag siya muli na hindi natupad ang kanilang mga kahilingan. Tinanong niya kung maaari silang maghintay ng siyamnapung minuto. Tumango si Ray. Kinumpirma ng manager ng bangko na kaya nila. Habang inaaral ng mga alagad ng batas ang mga eskimatiko ng bangko. Isang pagsabog ang umalingawngaw at ipinagpalagay nila na binuksan ng mga kawatan ang safe. Itinuro ni Nick ang isang bagay sa eskimatiko at sinabi ni Tony na imburnal iyon pero ayon sa mapa ay sementado na. Tumitig si Nick sa isang manhole at natigilan. Sinabi niya na kailangan nilang kumilos, kumuha ng bareta at binuksan ang pintuan ng bangko. Tinanong niya ang mga bihag kung ayos lang sila at tumungo sa likuran kung saan nakita niya ang bihag na di umano'y binaril ni Ray na buhay na buhay. Samantala, lumabas sina Ray sa imburnal sa pamamagitan ng isang manhole. Pinasok ng mga regulator ang bangko. Tumuloy sila sa vault at nakita ang butas sa sahig na makikita ang linya ng imburnal. Nakababa na si Nick sa imburnal na sinusundan ng mga kawatan. Tumawag si Max sa Fed na nagpanggap na mula sa Alameda Security Company. Nag-schedule siya na dadaan sila mula sa Pico Rivera Savings ng alas dos kuwarenta y singko, na dalawang minuto ang layo. Sina Ray at Ensign ay nakadamit bilang mga armadong gwardya ng Alameda, at minamaneho ang armored car na kanilang ninakaw. Ito ay binago upang magmukhang isang truck ng Alameda. Pumasok sila sa isang gate ng Fed at ipinakita ang kanilang mga I D sa opisyal ng Federal Reserve na naka-duty na siyang nagpapasok sa kanila. Ipinarada nila ang truck, hinela ang dalawang lagayan ng pera mula sa likuran, at itinulak ang mga ito sa opisinang bilangan ng pera. Inilagay ng mga nagbibilang ng pera ang mga lagayan ng pera sa kwarto kung saan binibilang ang mga one hundred dollars. Umupo sina Ray at Ensign sa hintayan. Si Bosco ay nasa lagusan sa ilalim ng Fed. Nakatanggap siya ng mensahe mula kay Ray na si Danny ay nasa loob na ng bilangan ng pera. Pinitik ni Bosco ang switch ng kuryente sa Fed dahilan para mag-brown out, hindi na gumana ang makinang sumisira ng pera, pati na rin ang kamera at mga sensor sa kwarto ng bilangan ng one hundred dollars.
Isang police security guard ang nagsabi sa mga tagabilang na lumabas dahil kailangan nilang magsara sandali. Nang makalabas ang mga tagabilang at ang pulis sa kwarto, sinenyasan ni Ray si Danny na libre na siya. Nakasiksik sa loob ng isang lagayan ng pera si Danny, na natabunan ng mga piraso ng one hundred dollars. Lumabas siya at pinuno ng mga pera ang lagayan. Ang isa sa mga empleyado ng Fed na regular na umo-order ng Chinese takeout ay tumawag sa takeout place at si Mac ang sumagot, nahack niya ito. Nagreklamo siya, mahigit isang oras na ang nakalipas ay wala pa ang order niya. Sumagot si Mac at sinabing parating na ito. Napansin ng isang police security guard na ang camera at sensor ay nasa labas ng bilangan ng pera. Nagdesisyon siyang mas mabuting magbilang na sila. Tinawag ng gwardya sa cafeteria ang mga tagabilang. Si Danny ay nagtatago sa likod ng isang mesa sa bilangan ng pera, naglalagay ng one hundred dollars na perang papel sa mga itim na bag at itinapon ang mga ito sa basurahan. Pinagana niya ang mga motion sensor na gumana muli. Bumalik sa bilangan ng security guard kasama ang dalawang tagabilang. Nagradyo si Ray kay Danny at sinabihan siyang lumabas. Inalis niya ang takip ng labasan ng hangin at pumasok sa kisame. Iniradyo ni Danny kay Ray na siya ay nasa kisame na, niradyohan naman ni Ray si Bosco na buksan muli ang kuryente. Bumalik sa normal ang lahat. Lumabas si Danny mula sa kisame ng banyo at kinuha ang Chinese takeout bag na iniwan niya doon ilang araw na ang nakalipas. Ginamit niya ang access na iniwan ng empleyado ng Fed sa bar para makalibot sa gusali. Inihatid niya ang lumang takeout sa mga galit na babae sa cafeteria at lumabas ng gusali. Sina Alexi at Bass ay parehong nasa tungkulin sa pagkolekta ng basura, nagmamaneho sila ng magkahiwalay na mga truck ng basura sa parehong kumpanya na ginagamit ng Fed. Huminto sila sa isang intersection at tumungo sa isa't isa. Kinumpirma naman ng mga tagabilang sa one hundred dollars na ang bilang ng Alameda ay tama. Ibinalik nila kay Ray at Ensign ang mga walang laman na lagayan at umalis na sila gamit ang armored truck. Sinundan ni Bosco ang isang truck ng basura at binigay kay Ray ang kanyang lokasyon. Naabutan ni Ray ang truck ng basura at hinarangan ito sa harap habang hinarangan ito ni Bosco sa likuran. Tumakbo si Bosco sa pintuan ng driver, tinutukan ng baril saka pinalabas ang driver na si Bass. Minaneho ni Bosco ang truck ng basura at sinundan siya ng iba pang tauhan patungo sa tambakan. Iniikot ni Nick ang lansangan na naghahanap sa grupo ni Ray. Nakita niya si Danny na naglalakad sa kalsada at hinintuan eto. Kitang-kita ni Mac habang pilit isinasakay ni Gus at Tony si Danny sa truck ni Nick. Binugbog nila Beto at pinapaamin kung nasaan si Ray, bumigay si Danny at sinabi ang kanilang lokasyon. Nasa tambakan ng grupo ni Ray nang makatanggap ng tawag mula kay Mac na nagsasabing nasunog si Danny. Sinabi ni Mac na malinis pa rin siya at tinanong si Ray kung saan pupunta ngunit ibinaba ni Ray ang tawag. Sinabi niya kay Ensign na nasunog sina Danny at Mac saka sila umalis gamit ang Suburban. Namataan ni Nick si Ray at sinundan ang kanyang Suburban papunta sa isang makitid na highway.
Ipinaradyo niya ang lokasyon sa mga detective na sina Murph at Bocho. Nakita din ni Ray ang truck ni Nick na nasa likod ng humigit kumulang dalawampung sasakyan habang nakahinto ang trapiko. Ipinoses ni Gus si Danny sa loob ng truck ni Nick at lumabas kasama sina Nick at Tony. Dumating din sina Murph at Bocho. Sina Ray, Enson at Bosco ay lumabas din sa Suburban habang ang mga regulator ay papalapit sa kanila. Nagpaputok si Ray, tinamaan si Bocho na ikinamatay nito. Gumanti din ang mga regulator at nagkaroon ng palitan ng putok. Daan-daang mga bala ang lumipad sa hangin at tumadtad din sa mga sasakyan. Natamaan si Bosco sa leeg at nabaril din ni Ray si Tony sa tuhod. Tumakbo sina Ray at Enson pero hinabol sila ni Nick. Napatay ni Gus si Enson. Nabaril din ni Ray si Murph sa braso. Tumakbo si Ray sa isang eskinita kabuntot si Nick. Nagawa ni Nick na mabaril si Ray na malubhang ikinasugat nito. Pinilit nitong tumayo, naglakad siya palapit kay Nick habang binabaril siya. Gumanti si Nick at tinamaan si Ray sa dibdib. Natumba si Ray sa likod ng kotse at napagtanto niya na wala na siyang bala, gayunpaman, tumayo ito at itinutok ang walang balang baril kay Nick. Nag-atubiling binaril ni Nick si Ray bilang pagtatanggol sa sarili. Bumalik si Nick sa kanyang sasakyan at natuklasang nakatakas si Danny. Binuksan nila ni Gus ang mga itim na bag sa Suburban at nakita nilang puno sila ng mga punit-punit na perang papel. Pumunta si Nick sa bar kung saan nagtatrabaho si Danny at nalaman mula sa may-ari na huminto na si Danny, dalawang araw na ang nakalipas. Umupo siya sa bar at napansin ang dalawang empleyado ng Fed na may mga access card sa kanilang leeg. Napansin din niya ang larawan ng isang football team sa dingding at nakita niya sina Danny, Mac, Bass at Alexi sa team. Lumabas siya ng bar at diretsyong tumingin sa Federal Reserve Bank. Napagtanto ni Nick na si Danny ang utak sa lahat-lahat. Samantala, nagseserbisyo si Danny sa isang bar sa London habang nagtatawanan sina Mac, Bass at Alexi sa isang mesa. Mula sa flashback ay makikita natin si Danny na inilalagay ang mga pera sa mga gulong at ipinadala sa Baguio.